Outfit.
Di ba?
Ito yung ano, yung sinasabi ko na ito. Tapos, i-con mo, basta sa i-confirm mo na kay Erwin, 4 to 5 days natin kukunin. Ha?
Pinapan ko nga sa
Oo.
Yan sa outfit.
Hindi.
Oo.
<laughs> Ang dami, ah, ang dami, ah. Di kulay.
<laughs> Ah, di ba?
Sige, tol, magsaing ka na muna. Tapos pagka ano sabihin mo, ipapadala ko man yung
Aakyatan ko si Charsen, magte-tibak ako nito pagka inakyatan ko.
Pabiyahe na kamo kami.
Otso,
Pagkadating
otso. <laughs>
Next Monday.
Aakyatan ko si Charsen, magte-tibak ako nito.
Oo.
Sino next premiere? <laughs> Sample ka muna dyan. Sige na, sample daw kasi mag-in ako. <chuckles>
Oo. Pero sabihin mo, ipa-reserve na yun.
Wag na, para ano, para sa birthday mo, surprise.
Okay.
<chuckles>
Saan ba niya kukunin to yung ano? Saan banda?
Hindi ko lang tanong sa kanya.
O, hindi ba niyaan mo na? Okay na.
Hindi ako makainit eh. 2 hours na 30 minutes na. Sino sunod mag-premiere?
Kaya ko sa kanya, kung sakali siya
<chuckles>
Ano, bawat sayaw, oh. <chuckles> Oo. <chuckles>
<laughs> Ang daming ano ah.
Di ba? <chuckles> Bawat sayaw may ano yan, may susuot si Daddy Pam. Oh.
Walang inaano.
Terno yan eh, terno.
<chuckles>
<laughs>
Alin? Alin daw?
Ano pa?
O, eh, sabihan mo to. Ano sabi mo?
Magpalda ka.
Ah.
Extra kami sa mga vlog mo.
Oo. Kayo ni Bong.
Mga additional characters.
Kayo ni Bong.
Nasaan na?
Sa kanila.
Charsen!
<laughs>
Ah, bakit ano nangyari?
<laughs>
<laughs>
Huwag tibak. Huwag tibak, palda lang.
Hindi ko siya lumalabas doon kay Probinsyano ah.
<laughs>
Wag, gusto ko tibak.
<chuckles>
May handa na ako tibak.
Wow.
<laughs> Iakyat ko sa'yo.
Ah, iba na ba yan? Akala ko location ng Quiapo, walang yan.
<laughs>
Sabi ko, hindi na natapos yung probinsyano ni Coco.
<laughs> Oy, magsasarado na yung My Life.
<laughs>
<laughs> Sumobra na. <laughs> Ayan to, oh.
Sumobra. <chuckles>
May pa-costume, oh. <chuckles> Oh.
Ah.
<laughs>
<chuckles> Tapos tibak. <chuckles>
<chuckles> May pa-costume pa si Bunso. <chuckles> Nagbigay pa ng sunglass, oh.
Ah, yun.
<laughs> Sakit na sakit na pa nga ako sakit na nga yung dito ko, oh.
Okay.
<laughs>
Pagka, ano,
<laughs> Oh.
i-message mo. Tapos yun nga, sabi mo kay Erwin, confirm na yun na 4 to 5 days to. Tapos pagdating ko ng Manila, kasi kamo, pabiyahe na kami halos eh.
Ayan na.
Wala na akong time na magpunta sa
<chuckles>
<chuckles>
Magalahan kamo.
Baby.
Madaling araw kasi biyahe namin eh.
Mag-change outfit na naman 'yan. <chuckles>
Oo. Oo, ganun gagawin ko pagka, ano, pagdating ng Manila, i-kwan ko, hanap kagad ako.
<chuckles> Maganda yang tibak and white, oh, maganda yang black and white.
Meron naman ata malapit sa Lotus eh, somewhere doon. O, sa mga Robinsons, meron naman ata mga ganun.
<chuckles> Sinong may sunod na ano?
Gaano na naman si mami nito eh.
Ha? Ano no?
Kasi marami din sa paligid ng Robinson.
Okay, okay.
Magpalda ka na kasi maghihina si Yus. <laughs> Magpalda tapos sasayaw.
Oo.
<chuckles>
Shops.